Ayan guys, oh, yung mga kasama ko.
Hello guys, maligo na tayo.
Ayan.
Sarap ng tubig. Masarap lumangoy. Matanda.
Yan, napadaan kami sa ilog. Nag-swimming kami. Ayan, ayan po, oh. Ang luwag. Ang sarap po maligo. Malinaw po ang ilog. Ang sarap mag-swimming-swimming. Ano na? Okay na ba kayo?
Okay lang.
Wala naman tayong dalang shampoo. Ayan guys, para na kaming basang sisiw. Yan. O ano? Sawa na ba?
Ngayon lang ulit kami naka-experience maligo sa ilog.
<laughs> Ayan guys, ngayon na sila, nagsasawa na rin sila sa paliligo. Ayan.